Idol. Mga idol, laba tayo, laba. Laba, laba, laba. Laba, laba, lala. Laba dami. Labango. <clears throat> Ganyan talagang buhay mga idol. Laba-laba lang pag may time. Maganda maglaba. Matanggal lang yung baho. Mapalitan ng bango, ayos na. Di ba mga idol? <laughs> Aray, kakalaba ko lang pala nitong isa, nilaban ko ulit. Wasi-wasi lang mga idol, wasi-wasi. Wasi-wasi, wasi-wasi. <laughs> Wasi-wasi lang si Tarzan.
Labadami, labango, kuskus ng kuskus, maraming libag, labadami, labango, labadami, labango. Sino dyan yung mga maraming labahin? Sabihin nyo lang sa akin, ipa-cargo nyo lang. Tapos, pipick upin ko na dito. Para mayroon akong sideline. Sideline mga idol. Labadami, labango, kuskus dito, kuskus doon, labadami, labango, kuskus dito, kuskus doon. Pag marami kang labahin, maglaba ka para hindi ka maubusan ng damit. Mga idol, marami ako labahin. Labadami, labango, labadami, labango. Mga idol, ganyan talaga ang buhay. Pag maggamit ng damit, magsuot ka ng damit, madudumihan. Pag madumi na, wala ka nang masuot na damit, maglalaba ka na. Kung bakit kasi nauso pa yung damit, dapat hindi na nauso yung damit para hindi na tayo naglalaba. Di ba mga idol? Sino ba naman kasi nagpauso ng damit? Yun ang may kasalanan. Labadami, labango, labadami, labango, labadami, labango, kuskus, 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 kusot, kusot, kusot. Ganyan maglaba mga idol. Pag Lambang. Labang O F W yan. Labang O F W. Pagkuskos. Pag natanggal yung amoy ng katawan, palitan ng amoy ng sabon, ayos na. Sabi ko. Laba dami. Laba mo. Laba dami. Laba mo. Kunting kuskos. Kunting kuskos. Ayos.
Mga idol, laba lang tayo ng laba hanggat may lalabhan. Ah, shout out nga pala doon sa nagpauso ng damit. Kung di dahil sa'yo, hindi ako maglalaba na <laughs> maglalaba. Kaya napakagaling ng utak mo. Akalain mong makaisip ka ng ah, damit na susuotin ng mga tao, di tambak tuloy labahin ko. <laughs> Kung hindi ka nagpauso ng damit, di hindi ako maglalaba. O, di ba? <laughs> Sige. Laba ulit, laba. Banlaw na, banlaw. Idol, last banlaw na ito, mga idol. Ah.
Mga idol, tapos na ako maglaba. <laughs> Hoy, mga mainit ang ulo dyan. <laughs> Makasabihin na naman ninyo kung ano na naman yung mga naisipan kong sabihin. Shout out sa mga nakaisip ng gumawa ng damit, brief at saka short. Lahat ng kasuotan ng tao, shout out sa'yo. Dahil sa'yo, laba ako ng laba. <laughs> Mga idol, maraming salamat kung madaanan nyo ang aking munting channel video. Uh, God bless po, ingat pa tayo palagi. Biro lang yun sa akin ha, huwag kayong magagalit sa akin. God bless po, God bless.